Eto mga sir, yung kasa na may ongoing promo ngayon na maraming promo pagdating sa cash price. Eto, meron sila rito tag five thousand pesos. Grabe, isang buong motor na, hindi lang yan. Eto rin, tag five thousand pesos lang din. Ayan no. Eto, meron sila rito ang Kawasaki Fury one two five for only five thousand pesos. May Honda Beat pa rito, nasa fifteen K naman. Ayan no. Etong Honda Beat na to, nasa thirteen thousand pesos naman. Ayan no. Rouser na one three five bata to. Nasa seven thousand, may tag five thousand, may tag seven thousand pesos uli. Itong Suzuki Raider R one fifty na carb type. Etong isang to nagre-range ng nasa thirty-six thousand pesos naman. So what is up mga sir, bago ko sa inyo ipakita ko ano nung unit yung meron dito tsaka kung magkano yung cash price. Dito muna tayo sa address tsaka contact number nila kasi ito talaga halos ito yung pinaka majority na tinatanong eh. Ito napakadaling puntahan lang niya kasi dito siya mismo sa Wheeltek Taytay. Ayan, ipin nyo lang sa Google Map or sa Waze. Wheeltek Taytay, matik yan. Dito na yung pinakabagsak nyo. And sa mga magtatanong ng contact number, eto mga sir, yung pwede nyong tawagan. Ayan yung contact number nila kung sakaling may question pa kayo or inquiry na hindi ko masasama dito sa ating video. Alright? So ito nga mga sir, magsimula tayo dito sa Suzuki SkyDrive na F I version nila. Color silver yung kulay niya. Ito yung pricing lang nila rito, nasa sixteen thousand pesos eh, no? Isang buong motor na kagaya ng uh, ibang moto mura sale ng Wheeltek na na-vlog natin. No hidden charges talaga to. Kumbaga yan lang ilalabas mo para maiuwi mo tong motor na to. So pagdating sa condition, kung hindi ka ganun kasailanan, pwede na rin to eh, no? Maganda pa naman yung kulay niya, kaya lang medyo may mga dents. Sa headlight dents niya, swabeng swabe. Sa gulong, medyo palitin nga lang. Ayan yung overall condition ng SkyDrive na to. Sa mileage, nasa seventy-seven K. Medyo mataas nga lang yung mileage niya. So bukod dyan, meron pa sila rito T B S na X L one hundred. Kaya lang ito medyo mataas pa. Nasa twenty K yung bentahan nila rito. Pero tingin ko medyo bago-bago pa naman tong unit na to. May T B S na D A S na scooter. Nasa seventeen thousand pesos naman to. Ayan yung itsura niya, color gray. So pagdating dito sa Raider J nila, nagre-range ng nasa ten thousand pesos. Ayan yung itsura niya. Ito yung ano, rim set version ng Raider. Tapos sa mileage nito, nasa forty-three K. Ayan yung overall condition niya. Kung di kayo ganun kasailanan, pagdating sa presyo naman, pwede na rin to kasi mababa na lang. Kumbaga kung gusto magkaroon ng sarili mong motor, pero wala kang malaking budget, sa mga ganitong presyo, safe na rin to. Yun nga lang talaga syempre, since second hand pa rin to, mas maganda na ma-check mo pa rin maigi. So bukod dyan, meron sila ritong Honda Beat na one ten F I. Etong isang to nasa fifteen thousand pesos naman. Eh no, medyo may butas nga lang siya rito. Pero tingin ko minor na naman to. Importante talaga ma-check mo rito isang makina. Ayan yung overall condition niya.
Tapos yun nga pala mga sir, disclaimer lang, tong promo nila ay October twenty-three to twenty-five lang. Kaya kung naghanap kayo ng second hand na motor, kung napanood nyo rito, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Pumunta na kayo dito. Tapos meron sila rito ang T B S na Neo X R. Etong isang to nasa ten K naman. Ayan o. Ganun pa rin isang buong motor. Okay pa rin yung lens niya eh, no? Sa mileage, ah, ito nasa twelve K. Wala nga lang tong grab bar. Pero sa price, okay na rin, nasa ten K na lang. Tapos dito meron silang Neo X R pa rin. Etong isang to nasa five K naman. Ayan o. Kaya lang medyo marumi-rumi lang siya, pero motor wash lang to. Okay na ulit to. And yun nga pala mga sir, kung may mga tanong pa kayo, pwede nyo silang i-message directly dyan sa mga contact number nila mga sir, kasi hindi ho tayo taga dito, nagbibigay lang tayo ng tips and information kung saan may mga second hand motorcycle. Tapos dito meron silang Suzuki SkyDrive. Ito yung mga F I version, nasa twenty-one K naman to. Kaya lang wala na yung kanyang ano, headlight lens. Pero kung willing ka na mga assemble, ayan, puntahan mo lang dito. May Suzuki SkyDrive na F I version, nasa twenty-eight K naman tong isa na to. Ayan yung overall condition niya. Medyo basag nga lang yung lens niya rito sa banda dito. Tapos meron uling T B S na Dash. Ito automatic. Nasa seventeen thousand pesos naman. Medyo mataas nga lang to isang to. And meron sila ritong Suzuki Smash one fifteen carb type. Ito mga pampalengke, pangharabas. Napaka-goods na rin gamitin ito. Nakakatuwa rito, mababa na yung presyo niya. Ayan no, nine thousand pesos na lang. Ganun pa rin isang buong motor na. Ayan, sa mga hindi naman kasailanan dyan tapos wala kang malaking budget, pwede na rin sa presyo, nine K lang. Sa mileage nito, ito nasa fifty-two thousand nga lang. So ayan, talagang kilatisin mo na lang pagka pinuntahan mo. Drum brake version to. And then dito sa kabila, may mga motor pa rin dito eh. Etong T B S na Dash na color magenta, nasa fifteen thousand. Parang medyo may pagka matte pink yung kulay nito. Tapos dito sa Mio Sporty nila, meron sila rito tag fifteen thousand pesos naman. Ayan o. Kaya lang wala na yung kanyang smiley. Tapos na aftermarket na siya na shock. Sa mileage nito is forty nila, nasa twenty-one K naman. Tapos may T B S pa rin na Dash. Etong Dash na to, nasa sixteen thousand pesos. Ayan. Ganun pa rin to, isang buong motor pa rin. Kagaya ng na-vlog natin sa mga ibang branch ng Wheeltek, yung mga nakamoto mura sale nila, no hidden charges. Yan lang daw ilalabas mo, pwede mo nang maiwi yan. Tapos meron pa rito, ito mga budget meal naman to, mga pang budgetarian na motor. This one nagre-range ng nasa five thousand pesos. Ayan no. Meron na rin tong plate number kasi may Q R code ako nakita sa kanyang headlight lens. Drum brake version, ito ay semi-automatic. T B S Neo X R. Hindi ko lang sure kung ano to ah, kung one ten or one two five. Pero pagkakalam ko carb type pa to.
Tapos dito, ganun pa rin, T V S pa rin. Color combination naman to ng black and red. Etong isa ano eh, color orange tsaka black. So sa pricing nito nasa five thousand pesos. Pagdating sa mileage, nasa five eight lang. Tapos medyo butas nga lang yung seats niya. Pero ayun, mga minor na yun, importante rito makina eh. Tapos dito meron silang Suzuki Raider na carb type. Etong isa na to nasa thirty-one thousand. Kaya lang wala na yung kaha niya sa gilid. Ayun yung itsura niya. Bukod dyan, meron pa silang Raider na one fifty carb type. Ito kompleto naman yung kaha nito. Nasa sixty-four thousand pesos. Ayan yung itsura ng gilid niya. Oh. Tapos naka-repainted na rin yung kanyang mags. Tapos naka-elbow na yung kanyang pipe. So ayan, Raider, tag magkano uli? Nasa sixty-four K. Tapos meron sila rito ang Kawasaki na Fury one two five for only five thousand pesos naman. Ayan o. Etong Fury nila, wala nga lang siyang headlight lens. Pero kung kursunada nyo, madali nang bilhin nyo. Importante nga yung makina. Tapos meron ulit sila rito ang Mio Sporty. Ito sa Mio Sporty nila, ah, nasa fifteen K naman to. Kaya lang tong Mio Sporty na to, medyo naninilaw na nga lang yung lens niya. So ayan, kung kursunada nyo, puntahan nyo lang dito sa kanila. May T V S uli na Dash color magenta. Etong isa nasa seventeen thousand pesos naman. Ayan yung itsura ng lens niya. Suabe pa rin, no? Detailed pa yung itsura niya sa loob. Tsaka yung pagka-pink niya, okay pa rin naman. Tapos last unit, uh, dito sa may bandang harap, meron sila rito T V S pa rin. Etong isang to nasa ten thousand pesos naman. Ayan yung itsura niya. So hindi lang ito yung mga unit nila rito sa may harapan ng Wheeltek dito sa may Taytay. Uh, meron pa dun sa may kabila, mamaya check pa rin natin yung mga sir ha. Tapos meron sila pala rito mga unit na pwede mong kunin ng hulugan. Ito yan to mga to. Tapos lahat ng pinakita ko sa inyo mga motorin nandito, mga valid lang siya for cash basis. So hindi ko na isasama to ha, pero pagka pumunta kayo dito na October twenty-three, twenty-four, twenty-five, ayan, makikita nyo naman yan. So ayun, kanina kung nandun tayo, dito naman tayo sa mga display nila rito sa may loob. Yung ibang unit kasi hindi na nila nalabas. So ito, uh, papakita ko na lang sa inyo kung ano pa yung unit yung meron dito sa pinakaloob. Ayan, marami pa rin. Kaya lang ito kasi mga hindi na nila nalabas. So ha, ito meron silang uh, Raider na F I dito. Kaya lang ito medyo sira na yung kanyang harapan. Pero kung kursunada nyo magbuo, ayan, oh, nasa thirty thousand pesos. Raider F I, meron din dito ang Kawasaki Rouser na N S one sixty. Nasa fifteen thousand pesos naman to. Ayan oh. So punta lang kayo dito sa kanila ha para ma-check nyo to ng actual. Kung natitripan nyo or kung kursunada nyo, ayan, may T V S na das pa rin. Nasa twenty K naman tong isa na to. Bukod dyan, uh, may mga unit pa rin dito. Ito, ipapakita ko na rin sa inyo dito.
May Honda Beat pa rito, nasa fifteen K naman. Ayan, oh. Aha. Ayan, itsura na Honda Beat nila. Honda Beat na F I version na rin to ha. Meron din sila rito ang Suzuki SkyDrive na F I color glossy black. This one nasa ten thousand pesos naman. So ayan, talagang i-check mo na lang pagka pumunta ka rito sa kanila. Ayan yung condition niya, no. Tapos meron sila rito ang T V S na Apache for only five thousand pesos. Ayan. Ah, mga hindi lang kasi nila nailabas itong mga unit na to doon sa may pinagvlogan natin kanina. Pero ito available pa rin naman to dito sa kanila. Etong Honda Beat na to, nasa thirteen thousand pesos naman. Ayan, oh. Medyo tinip na nga lang yung kanya, tingin ko humiwalay. Pero yung mga ganyan kasi madali nang solusyonan yan. Tapos dito sa kabila, ah, meron pa rin ditong mga unit. Etong isang to, X L na one hundred, nasa fifteen thousand pesos. Etong T V S na Das na to, eight thousand pesos. Sa mga hindi nakakaalam, ano to, Indian brand yan, yung T V S. Tapos etong Bajaj na to, nasa five thousand pesos naman. Tapos ito, same price lang din, five thousand pesos. May Fury pa rito na one two five, kaya lang medyo sira yung harap niya eh. Pero yung presyo niya nasa five thousand pesos. So ayan, lahat ay ipapakita ko na sa inyo para alam nyo yung dadatnan nyo kapag ka pumunta kayo rito. Ah, meron pa rito Honda Beat, color black naman. Ito basag lang yung lens niya, pero sa presyo mura na. Ayan o, nineteen thousand pesos na lang. Ayan yung lens niya na may basag. So kung natitripan nyo, pwede nyo puntahan yan dito. Etong Beat na color white, nasa twenty-five thousand pesos naman to. May mga unit pa rin dito, ito Rouser. Rouser na one three five ata to. Nasa seven thousand, may tag five thousand, may tag seven thousand pesos uli. Tapos ito yung mga ganitong motor type nila. Nagre-range ng nasa fifteen thousand pesos. Ayan o. Medyo madilim lang dito kaya pin-flashlightan ko na para makita nyo. Tapos may Rouser uli rito. Etong Rouser na to, five K. Tapos ganun pa rin, T V S pa rin. Ito nasa five thousand pesos. Tapos dito may five thousand, twenty-five thousand. Mga T V S Apache to, tsaka T V S na Neo X R. So ayan yung dadatnan nyo mga sir pagka pumunta kayo dito. Bukod dun sa pinakita ko sa inyong unit dun sa labas. Tapos meron din sila rito Suzuki Raider one fifty. Etong isang to nagre-range ng nasa thirty-six thousand pesos naman. Ayan yung overall condition niya. Pwede na rin sa presyo, mababa na oh. thirty-six K na lang. Ayan yung itsura ng lens niya oh. Medyo bluish pa. Yung front fender niya nga lang medyo may sira na. Parang tabas yung gitna. Tapos meron pa sila rito ang Suzuki SkyDrive. Ito yung carb type version mga sir. Etong isang to nasa ten thousand pesos naman.
So ayan mga sir, lahat ng unit na nakamoto mura dito sa kanila. Ay hindi, ito pa pala, meron pa pala, sorry. Mag-outro na ako, may nakita pa akong unit. Ito naman, G D one hundred for only five thousand pesos lang. Ayan yung itsura niya. Pampasada to mga sir ha. So ayan na lahat ng available uh, second-hand motorcycle nila na nakasale this uh, October twenty-three, twenty-four, tsaka twenty-five. Ulitin ko mga sir, ako naghanap kayo ng second-hand na motor, pumunta na kayo dito sa kanilang branch para hindi kayo maubusan ng unit. Alright? So ayun na nga mga sir, na-check na natin itong mga available repossessed motorcycle dito ngayon sa Wheeltek, Taytay Rizal. Kung sakali naghanap kayo ng second-hand motorcycle, hopefully itong video natin nakatulong sa inyo para mahanap nyo yung hinanap nyong unit. And yun nga pala mga sir, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, please don't forget to click subscribe button para palagi kayong updated sa mga susunod na Reposerye vlog natin. Yun lang mga bossing. Thank you for watching.